Hello mga ka-tune in! Alam niyo ba na as of taping, mahigit one hundred thirteen thousand subscribers na tayo? At nasa mga two point nine million views. Kaya naman uh, on the way na yung ating silver play button. Yo! Eh maaaring sa mga bigating YouTubers, eh, napakaliit na bagay nito. Pero sa katulad ko na bagito pa lang, isang napakalaking uh, milestone na yan. Kaya palakpakan! Ayos! Palakpakan! Thank you mga ka-tune in ha. Yung sa mga hindi pa nagsasubscribe, aba, ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. I-type nyo lang. Search nyo yung uh, pangalan ko, Anthony Taberna.
Viral ngayon sa mundo ng social media ang naging live video ng kilalang broadcaster noon ng A B S C B N na si Anthony Taberna matapos nga nitong sampalin ng katotohanan ang mga taga-oposisyon kabilang na si
Yung napap mapapariwara ka na, di, di ko na, no, binubuo-buo na yung kwento.
Mapapariwara ako.
Sabi ko, paano naman ako matutuwa doon sa kwento na yun? Di, una, hindi totoo yung kwento. Gagawa ng, ewan ko ba't nakakatuwa anong mga... Aba, teka, hindi ko naman uh, channel to ah. Bakit yung content ko yung laman? Iba na talaga panahon ngayon. Nakakalito kung ano nga ba yung pwede at hindi pwedeng gamitin na content. Kaya naman, isishare ko sa inyo ang ilang common copyright myths o mga maling paniniwala sa copyright claims. Ayon mismo sa YouTube, myth number one, giving credit to the copyright owner means you can use their content. Ibig sabihin, hindi porkit nilagay mo ang credits to sa video na kinuha mo, ay automatic nang may rights o karapatan ka na gamitin ang video. Siguraduhin mo munang pinayagan ka ng may-ari o may lisensya ang pagkuha mo ng video. Hindi rin porkit nilagyan mo ng intro ang video ko, makiklaim mo ng iyo ito. Magpaalam po tayo. Myth number two, other creators do it. So, you can too.
Uh, hindi po um, mangyayari ang mga infrastructure projects na to kung hindi po uh, yan ang gusto ng, ng inihalal nating Pangulo. Sa ayaw niyo sa gusto. Ibig sabihin, hindi porkit ginagawa ng ibang content creator, eh gagawin mo na rin. Maaaring nagpaalam siya at ikaw naman eh hindi. Minsan na may magkakaiba ang copyright owners kaya kailangan mo ring siguraduhin na may consent ka ng may-ari. Myth number three, saying no copyright infringement was intended. Ibig sabihin, kahit pa ilagay mo ang disclaimer na no copyright infringement o I do not own o all rights go to, hindi ibig sabihin na pinayagan ka na ng may-ari na gamitin ang kanyang content. Hindi rin ibig sabihin na automatic itong matatawag na fair use. O mga ka-tune in, ilan lang po yan sa mga common copyright myths na dapat nating tandaan. O ayon kay uh, YouTube yan ha. Eh alam nyo, kam- kami man, oh, kahit kami man ay uh, nakaka-encounter din ng copyright claims. Pero agad naming inaaksyonan bilang paggalang sa kapwa namin na content creator. Oy, hindi ako galit ha. Natutuwa nga ako dahil natutulungan ko kayong kumita kahit papaano. Narinig niyo na ba yung salitang competition? Para bang uh, collaboration with your competitors. Sa totoo, wala namang competition dito sa YouTube eh, di ba? Wala namang talagang uh, competitors. Uh, pero wala naman sigurong masama na kumbagay bigyan mo ng credit yung uh, content creator na hinirima, hiniraman, ayon, o kaya ay kinuhanan mo ng content. Pasensya na ha, at ginrab ko yung mga videos na ginrab mo sa akin. <laughs> Ang dami mo kayong views saka subscribers. Wala ba tayo dyan? Oh, pero kung gusto mo talagang um, yung bang magpasintabi, ika nga, abay, willing na willing ako. O sa mga YouTubers dyan na gustong uh, magpayaman, P M is the key. <laughs> Alam mo, wala kayong gagawin kundi uh, mag-email lang sa amin. Meron kaming email address, yung tune in kay tunying at gmail dot com for your collab proposals. O ba, kontakin nyo kami. Iyon! O paano? Happy weekend! Woo! Bye! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!